Nagkaroon ng malaking sunog doon sa Israel. Maraming mga kagubatan ang nasunog at nag-iwan ito ng matinding pinsala sa marami. Ano nga ba ang nangyari sa Israel? Maaaring ito ba ay hudyat na ng mga huling araw? Dahil nasa Middle East yung Israel, ang lugar na ito ay mainit at maraming lugar doon ang tuyong-tuyo, lalo na nga kapag tag-init. Kaya hindi maiiwasan na magkaroon doon ng mga wildfire. Ngayon sa mga nakaraang taon, yung mga apoy ay nagiging mas matindi na. Makikita natin na sa iba't ibang parte ng mundo, nagkakaroon ng mga tagtuyot at malalakas na hangin. So dahil sa climate change, makikita natin na maraming mga kagubatan ang nasusunog. At hindi na siya pangkaraniwan sa panahon natin ngayon. Noong nakaraan lamang, tinumpok ng malaking sunog ang mahigit 6,000 na ektarya na kagubatan at lupain sa paligid ng Jerusalem. Doon po yan sa bansang Israel. Isa ito sa pinakamalala at pinakamatinding wildfire na naranasan ng bansa sa kasaysayan nito. Nagsimula ang sunog noong April 30, 2025, doon sa bundok ng Judea. Malapit ito sa Jerusalem. Higit 100 sunog ang naiulat sa iba't ibang lokasyon. Mahigit 10,000 na mga katao ang inilikas mula sa kanilang mga tahanan sa mga lugar tulad ng Neve Shalom at Mishmar Alayon. 45 na katao na ang nasugatan. Karamihan dahil sa paglanghap ng makapal na usok, kabilang po ang 20 bumbero. Ayon sa mga otoridad, maaaring ito yung sanhi ng sunog doon sa Jerusalem. Sinasabi nila na dahil ito sa matinding init, kasabay pa niyan yung malakas na hangin na umaabot ng hanggang 95 kilometers per hour. At syempre dahil tuyo nga yung lugar at yung klima doon, malaki yung posibilidad na magkaroon talaga ng mga sunog. Sinasabi naman ng ilan, maaaring ito ay naiwang apoy mula sa camping site at doon nagsimula yung sunog. Pwede rin na pagsusunog ng basura hanggang sa yung apoy ay kumalat. Sinasabi naman ng ilan na maaaring ito ay sinadya. Maaaring meron daw talaga na nagpasimula ng sunog doon, kaya ito ay kumalat na lang at marami ang napinsala. So bukod dyan sa wildfire na nangyari doon sa Jerusalem, meron din nakita na parang lumabas na ipu-ipong apoy doon din malapit sa Jerusalem. So kumalat po itong video na ito sa social media at marami mga tao nagsasabi na hindi raw pangkaraniwan yung apoy na yon na lumabas. May ilan naman naniniwala na yan daw yung dahilan kung bakit nagkaroon ng wildfire doon sa Israel. May mga nagsasabi at naniniwala kaya raw nagkaroon ng wildfire doon sa Israel, maaaring ito raw ay parusa para sa kanila dahil sa mga ginagawa nila ngayon. Yung iba naman, nire-relate po nila yung wildfire na yan na nangyari sa Israel para sa mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo at katapusan. Ngayon mga kapatid, meron bang kinalaman yung wildfire doon sa Jerusalem sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo ngayong taon? So bago natin alamin yan, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa apoy?
Pag nakita natin yung salitang apoy sa Bible, madalas ito ay literal at minsan ito ay symbolic lamang. Maraming ibig sabihin yung apoy sa Biblia. Pero madalas yung apoy, ito ay pumapatungkol sa judgment o parusa ng Diyos sa mga tao. Kung magbabasa po tayo ng Bible, makikita natin na maraming pagkakataon na ginamit ng Diyos yung apoy para parusahan yung mga tao. So ngayon, mag-focus lamang po tayo sa symbol ng apoy patungkol sa parusa ng Diyos sa mga tao. Basahin natin yung Genesis chapter 19 verse 24. Saka pa lamang pinaulanan ni Yahweh ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomora. Basahin din po natin yung Isaiah chapter 66 verse 15. Darating si Yahweh na may dalang apoy at nakasakay sa mga pakpak ng bagyo upang parusahan ang mga kinamumuhian niya. Yung wildfire ngayon sa Jerusalem, maaaring hindi pa po yan yung katuparan ng propesiya na sinasabi ng Biblia. Sa totoo lang mga kapatid, mas matitindi pa yung apoy na mararanasan ng tao dito sa mundo na ito. Pagdating ng tribulation, maraming parte ng mundo ang masusunog, hindi lang po ang Jerusalem. Basahin natin yung Revelation chapter 8 verse 7. Hinipa ng unang anghel ang kanyang trompeta at umulan ng batong yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa, ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy at lahat ng sariwang damo. So makikita po natin dito na 1/3 daw ng ating mundo ay masusunog. So ibig sabihin niya mga kapatid, yung wildfire na nangyari sa Israel, wala pa po yan. Mas matindi at mas malawak yung sunog na mangyayari pagdating ng tribulation. At yung apoy na yan manggagaling sa ating Diyos. Kasi po, yan ay parusa ng Diyos para sa mga tao. Bukod po sa pagkasunog ng 1/3 ng ating mundo, sinasabi rin po ng Biblia na sa pamamagitan ng apoy, yan din yung gagamitin ng Diyos para gunawin yung ating mundo. Alam naman po natin na ginunaw na ng Diyos yung ating mundo nung una pa lang sa pamamagitan ng tubig. So nawasak na po yung mundo nung panahon ni Noah. Pero mga kapatid, ang sabi ng Diyos, hindi niya nagugunawin yung mundo sa pamamagitan ng tubig. Basahin po natin yung Genesis chapter 9 verse 11. Ito ang aking pakikipagtipan sa inyo. Kailanmay hindi ko nalilipulin sa pamamagitan ng baha ang lahat ng may buhay. Wala nang baha na gugunaw sa daigdig. So kung hindi nagugunawin ng Diyos yung mundo sa pamamagitan ng tubig o baha, malinaw na sinasabi ng Bible na gugunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan na ng apoy. Basahin natin yung 2 Peter chapter 3 verse 10 to 12. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. At dahil ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ninyong maging makadiyos habang hinihintay ninyo ang araw ng Diyos. Magsikap kayong mabuti upang dumating agad ang araw na ang kalangitan ay matutupok at ang mga bagay na naroroon ay matutunaw sa matinding init. So nakita po natin mga kapatid, may malaking parte yung apoy sa mga huling araw, lalo na po sa katapusan ng ating mundo. Dahil yung apoy, yan po yung sisira at tutupok sa ating mundo. Pero mga kapatid, hindi pa po natatapos sa tribulation at sa katapusan ng mundo yung apoy. Ngayon nga po, yan yung judgment ng Panginoon. Sa totoo lang mga kapatid, sa kabilang buhay, kapag hindi ka nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, mararanasan mo yung walang hanggang apoy doon naman sa impyerno. Basahin natin yung Matthew chapter 25 verse 41.
Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon." Basahin din natin yung Revelation chapter 20 verse 10. At ang dyablong nandaya sa kanila ay tinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad ng propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. So kung titignan po natin sa lahat-lahat yung patungkol sa apoy, ito po ay madalas po nga patungkol sa judgment o parusa ng Diyos sa mga tao. Ngayon, yung nangyaring wildfire doon sa Jerusalem, masasabi po natin na ito ay natural na kaganapan lamang. Dahil po yan sa sobrang init ng panahon ngayon at marami pang iba't ibang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng wildfire doon. Sa panahon talaga natin ngayon, marami na po mga wildfire na nangyayari kahit po sa Amerika at sa iba't ibang parte ng ating mundo. So normal lamang po na magkaroon talaga ng wildfire. So nagkataon lang po talaga na nangyari ngayon yung wildfire sa Israel na alam natin na doon bababa yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon. So wala po yung kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. At hindi pa po yan yung parusa ng Diyos para sa Israel at para sa ating mundo. Pagdating pa lang po yun ng tribulation. Pero mga kapatid, huwag po natin babaliwalain yung nangyaring sunog doon sa Jerusalem. Nawa nga yung kaganapan na yan, yan po yung maging paalala sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. At babala rin po yan para sa judgment o parusa ng Diyos para sa mga taong hindi sumusunod sa Kanya. Kasi nga malinaw nakita natin na yung apoy, yan po ay sumisimbolo sa judgment ng ating Panginoong Diyos. So kung nangyari po yan sa Israel at sa iba't ibang parte ng mundo, ibig sabihin lang din po niyan, malapit na rin mangyari yung tribulation. At nagaganap na sa panahon natin ngayon yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Kaya mga kapatid, ngayon pa lamang, ibigay na po ninyo yung buong buhay nyo sa ating Panginoong Kristo hanggat hindi pa huli yung lahat. Kasi mga kapatid, kapag nahuli na yung lahat, kapag napunta na kayo doon sa impyerno, wala na pong balikan yan. Mararanasan nyo po yung napakatinding apoy na hindi namamatay magpakailanman. Kaya ibigay nyo na po ang buhay nyo sa ating Panginoong Kristo nang sa ganon kayo ay maligtas.